Hi mga ka-virgin, for today's vlog is pupunta kami sa SM, pero ang bibilhin lang namin is walis. So sama daw yung pamangkin ko at saka si kuya ko, taga Bitbit. Huy! Ang aga-aga nga namin umalis mga ka-virgin, wala pang alas 10, so umalis na kami. And itutour ko na lang din si kuya dito sa Manila kasi hindi niya kabisado ang lugar. And kung saan siya sasakay, saan siya mag-aabang ng tricycle. So, nandito na kami. Mag-aabang na ako ng tricycle. For the daldal ako dyan, pero voice over ako malala, mga ka-virgin, kasi ang ingay din talaga. Bang naririnig mo lahat ng sasakyan, kaya voice over malala na lang ako dito. Hey, pagpasensya nyo na yung boses ko. Kaysa naman ang mga sasakyan ang maririnig nyo. Hi! So, nandito na nga kami sa tricycle and bida-bida talaga yung pamangkin ko. Ay, sama-sama talaga siya. Ay. <laughs> And nagpa-cute lang ako konti dito mga ka-virgin. So, may sinadya lang kami dito. Huy! Di ko alam, binidyo ko lang yung sarili ko eh. And pa-cute lang ako habang inaantay yung binibili namin. And for the lakad kami mga ka-virgin dahil tatawid ang mga person. Kasi nga, doon kami pupunta sa SM mga ka-virgin. Sabi ko sa kanilang dalawa, tawid tayo. And sabi ko sa kanila, para masanay din sila tumawid sa tamang tawiran. Huy, sana all! And malapit lang naman din ang SM dito guys. So, konting lakad lang kami. As in, ang lapit ng SM. So, nandito na kami, SM City Novaliches. And papasok kami. Just me, wala pa palang alas 10, hindi pa open. So, nasa labas lang sila <laughs> nag-aantay dun. Oo, di ba? Nakita nyo yung dalawa. <laughs> Kasi ako lang pinapapasok guys kasi magwi-withdraw lang naman ako and pinayagan ako pumasok sa SM kahit wala pa sa oras. And sila, bawal pa sila pumasok kaya nandun sila. And nagantay ako dahil nagpila-pila kami, mga pangatlong tao ako dito sa ano, sa BDO, dito ako magwi-withdraw. Huy, baka naman. Huy! Mataas na yung kilay ko. Huy! And eto na, ako na ang next. So, hindi ko na ipapakita sa inyo magkano winiwithdraw. And eto na nga, nag-aaway kami ng pamangkin ko kasi lahat na lang gusto niya. Lahat na lang gusto niyang bilihin. Hoy!
Itong tagas pa niya.
<laughs> Para sa maoy ba ni mo? Sa sunod, bilin ka na lang, ha?
Lagi.
Oh, payag daw siya, bilin na lang siya sa sunod. Basta bilihan ko siya ng chocolate. O sige, ang daming tinuturo, ang daming gusto. Uy! Lahat na lang gusto niyang bilihin, guys.
Eh, bawal.
Oo nga, ne, bibili tayo nun pag naiwan ka dun sa bahay.
Kundi ice cream na lang.
Oo. <laughs> Ice cream na lang. Ah, mamaya dun sa palengke.
Ice cream. O, diba? O, saya-saya niya, bibili kami ng ice cream, guys. Sampo. O, ala na ha. O, dili na magparamaoy.
Ang bata.
Tahimik na siya, guys, kasi nakakain na siya ng ice cream. O, lami. Ha? Lami. <laughs> Lami, mao na iyang giuban ice cream. <laughs> Naa may mga bitbit, guys, amo nang pinamili. Andun yung grocery, ya? Grocery din kami ng kape lang. Kape lang yung ginogrocery namin. So, diba? Hindi. Pero yung harap, SM talaga, guys. SM Novaliches yan. Dali naman duha. Naman sa kadugay niyo maglakaw. Dali, gunit ri. Patakap palit og silhig. <laughs> And dumaan kami dito sa palengke, bumili ako ng mangga. Ewan ko, gusto kong kumain ng mangga talaga. Mashim. And pauwi na kami, guys. Thank you for watching. Kung nakakaabot ka man dito sa dulo ng aking vlog, thank you. <laughs> Nahiya siya mag-bye. <laughs> Bye-bye, guys. Love you. Yun lang.